Alam niyo ba na noong June 27, 1974, kapanahunan ng martial law, ay pinirmahan ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos ang Presidential Decree No. 492 para sa paglikha ng Manila Transit Corporation? Ito ay ginawa ni Pangulong Marcos upang matugunan ang pangangailangan ng taong bayan ng sapat na transportasyong pampubliko at serbisyo. Ang Manila Transit Corporation ay pagmamay-ari ng gobyerno at siyang nagpapatakbo ng mga bus na ito.